Ayan. Naglalakad kami papunta doon sa C5 sa may 10 Villar C5, parang gano'n. So yan, naglalakad ako papunta. Ayan, check outfit guys. Thank you so much. Ayan, naglalakad na. So, guys, lakad-lakad lang. Tingin-tingin sa paligid. So, ayan na. Dito na kami sa may Golden Heaven, naglalakad. So, ayan, patawid na kami papunta doon sa tent. Ayan guys, nakikita niyo naman. Ayan, maraming mga tao papunta doon kasi mas parang tahimik and then mahangin yung lugar. Hindi nakaka-relax din pumunta dyan. Kaya like kami dyan every weekend pupunta para lang mag-relax. Ayan, yan. Tignan mo yung pamangkin ko. Lagi talaga siyang ganyan. Pag pupunta kami dyan, yan, pahila-hila siya, ayan. Ayan yung mga pamangkin ko. Ayan, tingnan niyo ang view guys. Mahangin, malawak. Diyan ba day all day na malaki? Yan, lakad-lakad. Nagsimula na akong mag-jogging dyan. Ayan guys, yung all day. Tapos may mga malawak silang lugar. Tsaka may mga place na magaganda. Yan, jogging-jogging. Pawis na pawis na. Nakalimang ikot ata ako dyan. Ayan, pagod na pagod. Pagod na pagod si sis. Laban lang sis. Ayan, nakikita ang view. Yun. Nahiya pang ipakita ang video. Ayan, taas-taas lang. Ayan, nandiyan na kami. Pagod na ako, so nagpahinga na ako. Tapos kumain kami ng mangga, sandwich. Uminom ako ng tubig. Ayan. Pinapatapat ko yung camera na palayo. Yung kapatid ko, si Justin. Yan o. Ayan. Re-relax na tayo. And then, hiniram ko muna yung upuan dyan sa mga kapatid ko. Para lang makapag-relax dyan sa tent. Malawak yung lugar na yan, guys. Tsaka nakaka-presko. Hindi siya yung nakaka-stress tignan, magpahangin. Ayan. Kita niyo yung view, guys. Charot. Ayun ang view. Maganda talaga yung view niya. Charot. Ay, nakikita yung peklat ko. Ayun, may tinuturo ako dyan. Nagtatari-tari na ako dyan. Ayan, tinan mo naman. Kita yung pasa ko.
Ayan, ayan. Chika pa, girl. O chika. Yan, usap. Laban lang. Inom na naman tubig, MM, inom. Pinapakuha, inabot yung mangga. Ang dami sumasali dyan sa cover. Hindi ko sasakyan yan nandyan banda. Nakiupo lang ako. Yan si Daniel. Nag-ubad-ubad pa. Diyos ko. Talagang batang yun. Nagtataray na naman ako. Okay, lipat na naman ng place. Ayan, inom na naman. Oh, nauwaw kasi nag-jogging ako. Binabawi ko yung oras na nag-ikot ako doon. Pero ang ganda ng place, promise. Pinawisan ako ng todo. Tsaka yung daming tao, lalakad sila doon. Nakakatuwa. Yan, more tawa na naman, girl. Yan, may tinuturo doon. Shala daw kasi, shala kasi doon eh. Kaya tinuturo ko at niyaya ko sila pumunta doon. Baka gusto nila pumunta at mag-jogging. Yan lang naman sa akin. Yun, tapos, ngayon, chika lang. Ayan, tatayo na naman ako. Ikot na naman. Ayan, ikot na naman. Ayan, ang ganda ng lugar. Promise. Ang gandang langit, yung araw. Kamot ng kamot ako kasi nga yung grass. Kati talaga niya umupo dyan. Kaya may dala kami banig. Tapos inupo-upo naman ako, kamot-kamot. Yan, sige, chika-chika lang. Ganda-ganda. Ayan, tinatanggal ko na yung girdle ko. Kasi pawis na pawis na siya. Ayan, kita na yung cesarean ko. <laughs> So, happy-happy lang. Pawis na pawis. Para di kinakaya na upuan. Okay, lipat na naman. Ayan na yung mangga. Tapos ng balatan. Tapos bagoong. Yan, bagong luto siya. Ayan na yung mangga. Ang sarap. Bonding moment. Kulang kami dyan, pero laban lang. Diba? Ang sarap ng mangga.
Sige, kain pa girl. Yan, sige. Hindi talaga ako nakaubos ng mangga. Sila talaga yung mga bata. Ngayon, tinan mo, harutan pa sila. Nangagaw ng pagkain. Parang naglilihi ako dyan. So, yan, no, nagagalit na naman. <laughs> Yan talaga ang buhay ko. Puro galit na lang. Wala na daw kilig. Charet. And, sige, kain pa girl. Bawiin mo yung ginaging mo. Kain pa more. Ayan. Kain lang ng kain, guys. Ayan, nakapag-sounds voice ako ngayong gabi kasi medyo tahimik siya. So, ayan. Ayan, oh, diba? Inabot na yung tubig. Sinauho ako. Naiwan ko dun sa pinag-upuan ko kanina. Kain pa, girl. Para ikaw na makakaubos ng mangga. Pero totally talaga hindi ako nakaubos ng mangga niyan, mga bata. Ayan, o, tinakpan na, nasawa na. Iba naman na. Binawi lang yung ano, yung jogging. Kain pa more. Naubos ko yung tubig sa inom. Ayan, di na kontento, chichirya naman. Para maiba naman. Tawa-tawa lang, girl. Ayan yung chili oil na binigay sa akin ng friend ko. So guys, mga gustong bumili niyan, bumili na kayo ng chili oil. Murang-mura lang. 100 pesos. Ganyan na siya kalaki. Sulit yung, you know, yan yung case ko. Yan, tinanggal ko na aking headset kasi nalobat siya. Ayan, balik ko na siya ulit sa lalagyanan. Ayan yung chili. Sige, chika lang, girl. Ubusin mo yung pagkain mo na yan. Sarap daw.
Ayan, nilalagyan ko ng bagoong chili. Kasi yun pala ang kulang. Kasi nga maanghang gusto ko. Hindi ko gusto hindi maanghang. So yun, nagagawa na naman kami, guys. Madami kumain din. Yung mangga na naman. Akala ko tapos na ako. Pero kumain ulit ako. Kasi nga, nilagyan ko siya ng chili oil. Kasi napakasarap talaga ng chili oil, promise. Bali, ano, sponsor ng friend ko. Tapos, yun, tinikman ko. Tapos, masarap naman pala siya. So, guys, mga gustong bumili ng chili oil, PM mo lang ako, guys. Ayun, hindi naman pinipritaste ko sa sarap na sarap sila. Homemade chili oil. Okay, lapag ko. So, ito na nga tayo. O, yan o. Tamang pakit lang. Paganda-paganda. Tamang filtered lang, guys. Sa mga gusto mo ganyan ng filtered, pwede po tayo sa Instagram. Sa IG yan. Meron po tayo. Ayan o. Hack fresh. Walking. Ayan. Gabi na. Maraming salamat sa mga kasama ko na pumunta din at nakisaya ngayong gabi. Thank you sa Bilya Sipag. Sa The Tent. Yan, dyan din ako dati nagbabaksin. So, yan ang ingay ng sasakyan. Ang dilim na talaga. So, bye guys!